Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang relihiyon na ito ay relihiyon na dapat nating kilalanin bilang pinakamahalagang biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyaya na hindi niya ibinigay sa sino man liban na lamang sa kanyang hirangin na nakikilala niya na karapat-dapat sa biyaya na ito. Ang gabay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay hindi masusumpungan nino man, hindi ito matatagpuan nino man sa pamagitan ng kanyang talino. Ang gabay ni Allah ay hindi matatagpuan nino man sa pamagitan ng taas ng kanyang pinag-aralan. Ito ay makakamit lamang sa pamagitan ng pagbibigay dito ni Allah sa sino mang karapat-dapat dito. At ngayon tayo bilang mga Muslim ay naging kabilang sa mga nagabayan, marapat tayo na mananatili sa gabay na ito sa pamagitan ng pagsisikap. At ito rin ang siyang binigyang diin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinakamahalagang kabanata sa Quran, sa Suratul Fatiha. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa huling bahagi nito, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil magdubi alaihim waladdallin. Inutusan tayo ni Allah at tinuruan na humiling tayo sa Kanya na tayo ay Kanyang gabayan tungo sa matuwid na landas. Ang landas ng Kanyang mga biniyayaan at hindi ang landas ng Kanyang kinamuhian ang mga Hudyo at hindi ang landas ng mga naligaw ang mga Kristiyano. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagiging ligaw ng mga Kristiyano at ang pagiging karapat-dapat ng mga Hudyo sa puot at galit ni Allah ay pangunahing may kinalaman sa isang bagay. At ito ay kung paano nilang tinanggap, isinabuhay ang kaalaman na nanggaling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaalaman na ipinadala niya sa mga tao sa pamagitan ng pangangaral ng mga propeta. Kaalaman na ipinadala niya sa mga tao sa pamagitan ng mga kapahayagan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pangunahing katangian dapat ng isang mananampalataya ay ang kanyang pagpapahalaga sa pag-aaral. Pagpapahalaga sa pag-aaral anuman ang kanyang antas sa lipunan, anuman ang kanyang edad, o kahit sino pa man ang nagtuturo. Ang tao ay marapat na nagpapahalaga sa kaalaman para sa kapakanan ng kaalaman, alang-alang kay Allah, hindi para sa kung anumang uri ng pakikisama o para sa ano pamang material na bagay.
Ang kaalaman sa Islam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ang kaalaman na kapuri-puri. Ito ang kaalaman na obligado natin na kunin o hanapin. Ito ang kaalaman na marapat nating tahakin. Na bagaman ang ibang mga kaalaman ay pinahintulutan na makamit ng Muslim, ito ay secondary na lamang. Ito ay pangalawa na lamang. Walang saysay ang iyong kaalaman sa medisina, sa engineering, at iba't iba pang mga kaalaman ng tao kung ang tao naman ay nagpapabaya sa kanyang kaalaman sa relihiyon. Dahil ang mga bagay na ito, oo, magbibigay ng pakinabang dito sa dunya. Maaring magagantimpalaan pa siya kung ito ay ginawa niya o isinabuhay niya na magbibigay ng kapakanan o pakinabang sa mga tao. Subalit, kung ang kanyang kaalaman sa mundo ay hindi naman nagdudulot na siya ay maging matuwid sa kanyang pagsamba, sa kanyang mga paniniwala, at sa kanyang pakikitungo sa kanyang kapwa-tao ayon sa batas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala itong saysay. Kaya marapat ng tao ay magsisikap sa pagkakamit ng kaalaman dahil ito ang landas patungong paraiso. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tarikan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tarikan ilal jannah." Sino man ang tumahak sa landas ng kaalaman, ay padadaliin ni Allah para sa kanya sa pamagitan nito, sa pamagitan ng kaalaman na ito, ang kanyang landas patungong paraiso. Dahil ang isang maalam, na bagaman hindi ito nangangahulugan na siya ay nagiging alim o pinunong panrelihiyon o magiging imam, ang kaalaman na hinihimok ang mga mananampalataya, bawat isa na kanilang malaman ay ang kaalaman na sapat. Sapat upang maalis niya sa kanyang sarili ang kamangmangan at maalis sa iba ang kamangmangan. Na ibig sabihin, ang mananampalataya ay marapat na mag-aaral na ang layunin niya rito ay ang kanyang isabuhay at ito ay kanyang maituro rin sa iba, inshallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, meron tinukoy ang ating mga scholar na 10 na magagandang asal para sa mga mag-aaral. At ang 10 na ito ay pawang mga katangian na dapat natangan ng isang nag-aaral ng kaalamang Islamiko, ng pag-aaral nga ay isang gawain na dapat na pinagkakaabalahan ng tao.
Unang-una rito ay ang as-sabar o ang pagtitiis. Pagtitiis sa landas ng kaalaman dahil tunay na ang landas ng kaalaman ng pag-aaral ng Islam ay napakaraming pagsubok dito. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon. Maraming mga bagay ang umaabala sa tao. Maraming mga kaagaw si Allah sa ating mga atensyon. Cellphone, internet, social media, pelikula, artista, basketball player, at kung ano-ano pang mga pinagkakabalahan ng mga tao na wala namang saysay na maaring pinagmumulan pa ng dahilan na siya ay nagkakasala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakaraming pagsubok, lalong-lalo na sa ating pagtitiis. Nang marami sa atin ay napakaikli na ng attention span, napakaikli ng kanilang pagtutok sa anumang bagay na kanilang ginagawa, na hinahangad nila palagi na sila ay malilibang, matutuwa. Kaya nga makakatagpo ka ng mga Muslim, nagagawa nila na mag-scroll sa Facebook sa loob ng 10 oras ng tuloy-tuloy. 10 oras, tuloy-tuloy, scroll lang ng scroll sa Facebook, like ng like, comment ng comment, nakikipagtalo, nakikipag-away, nakikipag-chat. Pero ang 10 minutong lecture, hindi niya matagalan. Dahil iba na ang hinahanap ng kanyang katawan. Iba na ang hinahanap ng kanyang kaluluwa. Iba na ang hinahanap ng kanyang isip. Hanggang bandang huli, ginawa na niyang paraiso ang social media, ginawa na niyang paraiso ang mundo, na nagiging abala siya na magmumukha siyang banal sa social media, na kung totoo man ang biro, maaring papasok sa paraiso ang kanyang Facebook profile, pero ang kanyang tunay na pagkatao, ang kanyang katawan at kaluluwa ay hindi magiging karapat-dapat dito. Sumunod na payo ng ating mga scholar ay magkaroon tayo ng ikhlas sa ating mga gawain. Ikhlas na gagawin natin ang pag-aaral para sa kaluguran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi tayo nag-aaral para sa ambisyon. Ambisyon na tayo ay kikilalanin ng mga tao, igagalang o magkakaroon ng magandang trabaho dahil tayo ay nakapagtapos ng pag-aaral, lalong-lalo na mga Islamic na courses sa mga Islamic University. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ambisyon ay pinahihintulutan, subalit sa mas maraming pagkakataon, ang ambisyon ang nagiging dahilan na ang tao ay lumalampas sa mga hangganan ni Allah. Na siya ay nag-aambisyon ng mga bagay-bagay na hindi naman siya karapat-dapat dito unang-una, o kaya ay mag-aambisyon siya ng mga bagay na hindi naman niya kayang pangatawanan o hindi naman niya kayang isakatuparan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Ang mananampalataya na may dalisay na layunin para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakakaunawa ng pag-aaral, ang kaalaman ay makakamit saan man. Ang kaalaman ay maipatutupad saan man. At ang kaalaman, ito ay patuloy na kinukuha mula sa pagkabata hanggang sa pagtanda. Ito ay hindi napuputol sa pamagitan lamang ng pagkakakuha mo ng iyong diploma o ng iyong certificate o dahil iginagalang ka na, kumikita ka na sa iyong katayuan bilang ustad, bilang sheikh o bilang kung ano-ano paman. Ang kaalaman, isa sa mga sukatan ng pagiging dalisay ng layunin ng tao rito ay ang pagpapatuloy niya rito. Ano paman ang magiging pabago-bago sa antas ng kanyang katayuan sa buhay. Ikatlong payo ng ating mga scholar, al-amalu bil-ilm, ang pagsasabuhay ng kaalaman. At tunay na ang tao na hindi nagsasabuhay ng kaalaman, sila rin yung mga tao na hindi naging dalisay ang kanilang layunin sa pagkakamit ng kaalaman. Na makikita natin na ang pangatlo na ito ay magiging resulta kung sinuway ng tao ang ikalawa. Na makikita natin ang ugali ng mga Hudyo na nalalapit sa ganito. Na katulad ng nauna kong nabanggit, ang mga Hudyo sa kanilang kaalaman, sila ay kinamuhian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil dumating sa kanilang kaalaman, ngunit hindi nila ito isinabuhay. At ang mga Kristiyano naman sa kabilang dako, dumating sa kanilang kaalaman, subalit sila ay naligaw mula rito. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tungkol sa mga Hudyo, Mathalul ladina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatillah wallahu la yahdil qaumadh zalimin. Ang halimbawa ng mga may tangan ng Torah, ang mga Hudyo, at hindi nila alam o isinasabuhay ang nilalaman nito, ay tulad ng asno na may dalang mga aklat. Ang asno o ang donkey, gaano man karami ang aklat na daladala nito ay hindi nito pakikinabangan, bagkus ay magiging pananagutan pa o pasanin na lamang sa kanya. Napakasama ng halimbawa ng tao na nagpasinungaling sa mga tanda ni Allah, si Allah ay hindi naggagabay sa mga mapang-api. Ikalima, ito ay ang dawamul muraqabah na dapat na maiisip palagi ng tao na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay palaging nakamasid sa kanya. Na ang kanyang kaalaman ay dapat nalilitaw sa kanyang paniniwala, pananalita at gawa. At hindi lamang ito palamuti sa kanyang katawan. Ng ihsan, ito ay ang makilala ng tao na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nakakakita sa kanya kung hindi man niya nakikita si Allah upang paghusayin niya ang kanyang mga gawain. At panglima, igtinamul awqat, ang pagsasamantala ng tao sa pagkakamit ng kaalaman sa iba't ibang mga paraan. Na maaaring ginagawa mo ito tuwing pagitan ng adhan at ikama na ikaw ay nagbabasa ng Quran, nagbabasa ng mga babasahing Islamiko, o kaya ikaw ay nagmamaneho, nakikinig ka sa mga lecture, at lalo naman sa iyong mga bakanteng oras. Na sa halip na nanonood ka ng pelikula, nanonood ka ng teleserye, nakikinig ka ng musika, nanonood ka ng sabong, boxing, at kung iba-iba pang, kung ano-ano pang mga sugal, gamitin mo ito sa pagkakamit ng kaalaman, insya Allah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang unang lima na naipayo ng ating mga scholar na magandang asal dapat ng mga nag-aaral ng kaalamang Islamiko ay pawang pangkalahatan. Una, ang magkaroon ng tao ng pagtitiis dito dahil maraming umaagaw sa kanyang atensyon sa kanyang pag-aaral. Pangalawa, ang gawin niyang dalisay ang kanyang layunin sa pag-aaral na ito ay para lamang sa kaluguran ni Allah, hindi para sa ambisyon o para purihin siya ng mga tao o para debatihin ng mga tao o pangibabawan ng mga tao. Pangatlo, marapat niyang isabuhay ang kanyang kaalaman. Pang-apat, marapat niyang samantalahin o marapat niyang isipin palagi na si Allah ay nakamasid sa kanyang kaalaman kung paano niya ito sinasabuhay. At panglima, samantalahin niya ang kanyang oras sa pag-aaral. Ang pang-anim hanggang sa ikasampu, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay mga payo para sa mga mag-aaral na nagawa na nilang magpalalim sa kaalaman sa Islam. At ang pang-anim na payo, al-hadru min al-istigali bi ikhtilafil ulama. Na hindi marapat na ang tao ay masyadong maglalaan ng kanyang oras sa pagkakaiba-iba ng opinyon ng mga scholar. Na gagawin niyang abala ang kanyang sarili sa iba't ibang opinyon ng mga scholar, nakikipagdebate siya at kung ano-ano pa. Dahil ang gawain na ito ay isang uri ng espesyalisasyon. Bahagi pa rin ito ng kaalaman sa Islam. Subalit ito ay specialized na na kaalaman, mataas na antas ng kaalaman. Kaya nga, para sa sino mang pangkaraniwang Muslim, hindi siya dapat na nagpapakilala sa kanyang sarili bilang Hanbali, Shafi'i, Maliki, o Hanafi o kung ano-ano pa. Ang mga bagay na ito ay itinatawag, itinataguri sa mga scholar na dumating na sa antas na sila ay maaaring mag-ijtihad, maaaring magkaroon ng kanilang sariling pananaw sa mga bagay-bagay. Ang marapat para sa isang nag-aaral ng kaalamang Islamiko ay ang sumunod sa pinakamatibay na pananaw sa anumang usapin. Pampito, Ad-dabtu wal-itqan. Marapat para sa isang nag-aaral na siya ay maging disiplinado sa kanyang pag-aaral at magkaroon ng focus dito. Na hindi siya inaabala ng anumang bagay mula rito. Hindi siya inaabala ng kanyang problema. Hindi siya inaabala ng kanyang asawa. Hindi siya inaabala ng anumang bagay na hindi naman mas mahalaga pa sa kaalaman. Kung hindi naman kamamatayan ng tao ang isang bagay o hindi naman nanganganib ang kanyang buhay dito, huwag niyang ipagpapalit ang kaalaman sa bagay na ito. Pangwalo, mutalaatul kutub, <clears throat> ang pagbabasa ng mga libro. Hindi pinagbabawal sa Islam ang self-study. Kung merong kondisyon, kung alam na ng tao ang mga pundasyon, ang mga saligan ng kaalaman. Kung nagkaroon siya ng sapat na experience na makapag-aral sa ilalim ng maalam, maaari na siya magbasa ng aklat. <coughs> Maaari siya magbasa ng aklat na matitiyak niya na nauunawaan niya talaga ito. At sa pagbabasa niya na ito, ang pagbabasa niya ay sasamahan niya ng pagtitiyak sa maalam na tama nga ang kanyang naging pag-unawa rito. So ganun din sa pag-aaral sa social media at iba pa. Walang pagbabawal dito, lalong-lalo na kung ito na lang ang paraan ng tao na siya ay makapag-aral. Subalit, marapat para sa tao na gawin nga ito na siya ay merong pagbibigay diin ng kanyang kaalaman unang-una ay kukunin sa isang tagapagturo na buhay na pwede niyang tanungin kung tama ba ang kanyang pag-unawa o pwedeng sumubok sa kanyang pag-unawa na hindi magagawa ng ordinaryong pagbabasa o pakikinig sa mga video o lecture. Ang self-study hindi pinagbabawal. Ang pinagbabawal ay magkaroon ng tao ng sarili niyang opinyon sa mga bagay-bagay sa pamagitan nito. Ikasyam, ikhtiyar sahib, marapat para sa isang mag-aaral ng kaalamang Islamiko na mamili ng kanyang magiging kasama o kaibigan. Kung ikaw ay nag-aaral at ang iyong kaibigan, ang iyong kasama ay isang tao na may bisyo, aabalahin ka lang ng tao na ito mula sa iyong pag-aaral patungo sa pagbibisyo. O maaring siya ay magiging fitna pa, magiging pagsubok sa iyo. Kaya marapat ng tao ay sumama rin doon sa matutuwid, sumama sa maalam nang sa gayon siya ay maging katulong niya sa kanyang pag-aaral. At pangsampu, At ta'addub ma syekh. Ito ay ang pagiging mabuti ng asal ng mag-aaral sa kanyang guro. Ito ay mabuting asal sa paraan ng kanyang pakikinig, mabuting asal sa paraan ng pagtatanong, mabuting asal sa paraan ng pakikitungo sa kanya kahit sa labas ng classroom o sa labas ng lugar ng pagtuturo. Kaya nga, isa sa mahalagang bagay kung bakit mahalaga na maranasan ng tao kung bakit dapat siyang mag-aral sa ilalim ng buhay na guro. Napakahalaga na ang tao ay mag-aaral sa ilalim ng isang buhay na guro sa halip na nanonood lang siya ng video o kaya nagbabasa ng libro. Ito ay dahil sa hindi lamang kaalaman ang kinukuha ng Muslim sa kanyang guro. Bagkus ay kumukuha siya ng asal mula sa kanyang guro. Asal, paraan na kung paano sinusolusyonan ng mga problema, paraan kung paano kinakausap ang mga tao, paraan kung paano sinasagot ang mga tanong, paraan kung paano mag-analyze ng mga problema o ng mga usapin, at iba't iba pang mga bagay na ito na hindi mo masasaksihan kahit gaano pa karami ang libro na iyong basahin o kahit gaano karami ang video na iyong panoorin o lecture na iyong papakinggan. Sikapin ng bawat Muslim na makadalo siya sa isang pag-aaral, sa isang buhay na guro, inshallah, dahil ito ang pinakamainam at pinakatiyak na paraan ng pagkakamit ng kaalaman, inshallah.